Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Tara po yan. Balang episode na ito, ano po? Tinatabsan na po natin aring ating anuhan. Anong tawag din? Ari pong mga halaman din sa gilid. Tapos atin pong huhuli pa na nung ano, nung pinya po. Oho, yan, sama-sama po tayo. Dini, oh. Aba, ay talaga pong ayos din. Huwag kang matakot, kaibigan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Ito po ay may tanglad. Tapos ito mga bulaklak. Ayos din, no? Ngayon pala po natin mapapatanim yung ating ano, yung ating pinya na galing sa kubo number ano, number 3. Ah, yan nga, number 3. Tapos ari na rin po yung ating mga pitsay mustasa. Oh, ayan, yari na po, tabas na oh. Mamaya ho tayo mangunguha ng panggulay diyan oh. Pwede na ho, bagi. Pwede na ho, bagi wika nga natin ay pang sarili-sarili lang ay. Oh, yan, ari na. Oh. Ari naman po yung ating natabas na. Ating sasalitan na. Yan. Oh.
Yeah, ito na po. Oh. Kung mapapansin niyo po, isang way yan, isang diretso. Yan ang ating nalinis. Di po ba't may pinya na nga ito? Ay doon sa bandang dulo po. Ay di wala pa. Ay siya po natin sasangatan. Oho. Oh. Maigi rin na ano po. Oh. Yan, oh. Ito na po ang naging resulta, oh. Ng mga itinugsok-tugsok natin diyan. Huwag kang matakot, kaibigan. Lagi ka na lang ganyan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang tandaan. Yan, narin na po yung atin ang tabas. Oh. Anong, yung pong iba yung maliliit pa. Ang tawag po natin dyan sa maliliit na ganyan ay bunso. Oh, yan. May mga bunso pa tayong pananim. Oh. Yan, oh. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Oh, yun, oh. Yan, atin pong tutudlingan na yan. Oh. Ari na ho yung ating mga pananim na pinya, oh. Ari po, oh. Yung galing sa kabila. Oh, yan. Oh. Magaganda po. At ibubuhos na, nakakatinik. Yan. Ate po itutugsok na. Hindi ka tayo magkakapinya na, no? Pag tayo nagtanim, oh, yeah. Pa naman. Naay na po, pinya sa gilid ng ating, ano po, sa ating taniman. Oo.
Hanggang doon po ating ilalagay na ito. Pineapple. Yari na po. Oh. Yan na po ating mga bagong tanim naman, oh. Yan pa po, oh. Tayo po na may manggugulay, oh. Oh. Ari po yung mga sinaunang tanim, oh. Yun, tara po, tayo harvest ng ano din, eh. Ng pang-ulamin po, may gimai uwi, oh. Yan. Okay na po yung ating pinya. Titikman na po natin na rin ating pitchay, oh. Pang sarili, oh. Ating pong iuuwi. Yan, oh. Ay, pwede na, oo. Bagay pa ilang piraso lang po, ay. Mabilis din nga po lumapad. Ay, binabawas ko lang po naman. Ay, yung mga nasa gitnaan, oh, yan. Oh. Katulad po nito, oh. Yan. Panarili po, panarili pa. Mga anong araw tayo magbibinta na rin. Oh.
Kakatuwa po yan pa, oh. Atin pong dinudukutan na ng malalaki. Oh, yan. Yan. Yan po hindi halata na kinuhaan na, oh. Tingnan po, purbahan po ninyo. Yan, ang bilis po, lalo na't ulan araw. Ah, ay talaga. Oh. Ah, baka 30 pesos na, oh. Ay, gusto ko po naman, pagbibinta natin na rin, ay medyo malalapad na at nang para, ano po ba, yung kumbaga malaking hawakan pagka ibebenta. Yung malaki po ba ang pagka ano, pagkapunuan, oh, yan. Aray, singkang, oh. Malapit-lapit na rin. Oh. Ito po naman pagka binawasan, mas lalo pong bibilis. Oh. Mas lalong bibilis magsi ano sila. Magsilaki. Oh. Ang laki nito, oh. Mga panganay, nauuna. Ang ganda na rin singkang, oh. Ito pa, oh. Singkang. Lalaki na. Ang ganda. Oh. Oh, yan po, oh. Oh. Ari pong kabila, mustasa. Yan dito, oh. Mas madalang po ang hasik, mas malalaki ang ano. Iwan po muna natin ito dito. Nako, lilipad natin sombrero. Oh. Mas malalaki pa din, oh. Pareho. Pare, talagang pwede na makikita natin sa palengke, oh.
Ay, talagang pitchay na pitchay na. Yari na po yung ating harvest eh. Ay, talaga po ano na, pang gulay na. Oh. Yan na ho. Ari na ho ang ating pang-uwi. Tara po. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po.